Kalaki.
Ito na siya. Si Rock, si Rock, si Rock. Ay ano na yan. Tagal.
Kalaki. Oh.
Si Rock, si Rock. Na ito lang.
Yan na. Ah.
Kapa, kapa.
Malaki yan.
2 kilos.
2 kilos.
2 kilos sa 21. 42 bayar mo.
21 kilo.
21 ang kilo. 2 kilo sakto. Bayaran mo 42.
Kay ano, kay Jomar, huli ni Jomar bago. Huli ni Jomar ngayon.
Kahuhuli lang, kahuhuli. Bakoy putikan yan. Doon.
Yo, what's up mga kavloger? Magandang tanghali. Bali papunta kami ngayon ng Atimonan. At doon kami magde-deliver kay mahal-mahal doon ang isda. Medyo mura kasi dito mga kavloggers, kaya itatakbo namin ang Atimonan. Ang oras natin ay alas 12:56. Kaya nagsampahan na natin mga kasamahan. At paalis na kami. At tatlo na lang kami dito inaantay. Tatlo na lang tayo dito.
Oo, wala naman na iba.
May baon kaming ano, pakwan. May mainit ang panahon.
Pantanggal ng uhaw.
Oh, mga guys, pakwan.
<laughs> Tag-iisa kami nito ah.
Tag-iisa kami na ito.
Yung jacket una mga ka-vloggers, kanina umaga binaba nila yung isda nila dito. Dito lang nila binaba sa fishport ng Dinahican. At may buyer man yan sila dito na perminti na nakuha ng isda nila. Kami ay kung saan mahal, doon kami natakbo. At bahaw. Eh.
Hawakan mo't makabalag!
Wala, kabuwang.
Yan!
Ama.
Ay, hawakan mo lang kapag nakabalag. Mainit! Mainit!
Ay.
Oh, bakwan kayo, bakwan!
Pakko.
Hatiin mo na.
Hatiin mo ng
Tapos, ano, damihan mo ng ano, liit-liit pa, liit-liit.
Yan. Sa'yo.
Maliit lang.
Sa'yo.
Yaw.
Dalawa.
Ang kamot ha.
Dalawa. Madala sa vlog.
Kamuta na. Pagdako.
Dagang kayo mag-ilog, pagdako.
Paggamay.
Paggamay, lalayo ay.
Oo.
Pare, pare. Kain na wala. Atay, atay.
Pare, kay check naman ay.
Atay. Yan, atay, atay, dalawa.
Man sa akin talaga. Uno-uno ko pare ay.
Hello, kabuwang.
Ako na parte. Siyempre naman ako. Sabi Kita na niya nakakuha na lahat ay.
Kaya mo kay parang Jongjong.
Doon sa ulihan, maraming tao doon.
Taka ulahan lang eh. Bukod doon, bahala sila doon. Ayaw nila punta rito. Hindi tayo-tayo na lang.
Mga dos muna eh dong.
Oh. Ay. Ay! Wala siya.
Nagbabaan. Tapat na kami mga ka-vlogger sa ano, Tagbaliti Island. Yung Mauban Quezon, no. May power plant. Mamayang mga alas 7 siguro ang ano, gabi naroon na kami sa Atimonan. Ba't nagganyan ang kulay na yan?
Nakaka. Pre. Junioran. Uy. Nag-ibang kulay ng lamarang.
Hit.
Nag-ibang kulay ng lamarang.
Ibang kulay eh.
Oo. Namin kakarga mga ka-vlogger yung isda at maalon. Nalulubog yung aming service. Ay may transmission ito na eh. Oh, naandar lang ay.
Hindi, wala yung transmission. Makina lang, rekta ba?
Arekta.
O direct.
Maganda ito at malaki. Kurbanyera ito sila eh. May tao doon.
Tapos na kayo kuya sa kabila. Di ba? Buti mangyari lang yan?
Jay. Ulas.
Paano kuya? Huwag mo ididikit masyado to.
Paamo mo yan dyan. Delikado yan.
Wala na tao.
Kadulas. Ini.
Dagan ang tinandakan.
Yan, may tagalawang yan. Yan.
Maya.
Tara, ibang isda kuya, yun lang, doon si Banyera.
Paa mo ha.
Sige.
Ikit mo. Balancer yan. Pa! Yo!
Stop, maya, maya.
O sige, baba.
Timing, timing.
Baba. Oops!
Kaya walang si Banyera dyan eh.
Tapa mo ma.
Wala pa kayong plastic kuya eh. O, nagkuha pa yata ng plastic doon. Ha? Ha? Deliver mo muna. Balik mo na magkano kayo.
Dalawa tayo sa
Dalawa kayo, tagatag doon.
Sakay ng barko.
Sakay po barko no. <laughs>
Barko na na sa inyo. Yo, bagyo na na sa inyo.
May atras jay.
Yeah. Oh, may transmission niya.
Mayroon.
Oh, may atras oh.
Oh, mayroon.
May atras.
Yung sa ano, walang transmission ay sa Mercedes.
Wala palang patay-patay yun.
Nagan.
Tagal, punta pa sa ilis eh.
Ah, mahaba yan. Hindi mo kaya ubusin yan.
Oh,
Yung vlogger.
Ano yung nahuli mo pare?
Ha?
Bayang?
Barilis.
Release.
Oo.
Ah, nandito na pala sa Atimonan ng Barilis.
Ah, ito na pala.
Oo.
Ayun siyan.
Papunta sa ilis eh. Sige, tama lang yan.
Doon sa kana.
Tabi-tabi, tatay susulitin.
Ano pa mo niyan?
Isda. Isda.
Sudah.
Naluto. Hindi pa tinakain ng hilaw. Gusto luto.
Pa.
Pirito, adobo.
Dito lang pala sa Atimonan ang
Malapad pati itong barilis nito. Gano?
ano ang ano na yan?
Bigas lang, bigas-bigas.
Ha?
Mabigas-bigas hinahinaya.
Bigas-bigas lang, batul.
Kaya nandito yan sa tabi.
Pambigas-bigas ha.
Nandito lang pala yung nakain ng tae.
Mahal.
Pambigas-bigas lang.
Anong pain mo yan?
Pambanton.
Pamprito, pamprito.
Oh, kalaki nila. Kalaki.
No.
Lah.
Ito na siya.
Prito.
Si Rock, si Rock, si Rock. Ay ano na yan? Tagal.
Ay, tagal naman. Lah, kalaki. Oh.
Basta. Si Rock, si Rock. Naito lang.
Uy, tayo man!
Pagkadami.
Wow, kadami pa naman.
Lah.
Parang bukid.
Paro-paro, J.
Paro-paro.
Ay, ginawang bukid, may paru-paro.
Paro-paro, J.
So, oh, lalaki na dami.
Ah, lumod. Ah, lagot na.
Oh, lagot man!
Bago, bago biwas.
Bago-bago.
Mabuti nasa taas na.
Madami tayo dyan, biwas. Tatlong kahon na.
Ang liit.
Mahigit yan.
Oh, mahigit.
Sarap na pirito.
Saan mo kapag kabit na biwas?
Aba, mahigit kilo. Higit.
Ayan si parang Joel sinibaran.
So, dyan na si Roque.
Nasaan na yun parang Joel? Nasaan na yun?
Nandun sa pum. Nasa ano ay, nasa sisintahan.
Sa pumla? Palaguna, Palaguna. Oh, parang barilis din lang.
Ay, si, nasa 600 ang cooler.
Malit ang luay na yan. Jis lang ang luay na yan.
Nandito lang yan mga ka-vlogger so, sa tapat ng ano, Pisport ng Atimonan Quezon. Ayan o, ayan Pisport ng Atimonan o. Yan, nagbababa kami ng isda dito.
Si F doon sa fiber yung huli ko.
Bigas, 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 bigas.
Yan, habang nag-aantay kami ng pagbaba ng isda at nagpahinga muna.
Pambigas-bigas, pambigas-bigas. Pare, antimano palapit sa pisporta. Huwag mo ipapaalam doon sa mga tuubusin na si Carlo.
Yan, namiwas sila dito ng bayang.
Kaya tanda 1P.
Daming bayang kasi.
Lalagyan, tanda.
Tandaan lang.
Isang tupi, isang W1.
Tanda lang. 1P.
Maltis ng tawag niyo.
Ay!
Pare, tanggalan mo agad ng ano. Buntot.
Tatanggal daw kagad ang buto. Tingnan mo. Talagang hindi pa nga nahuhuli. Dinadali ka kagad ni partner mo.
Dinadali mo na agad ay.
<laughs>
Para matatanggalan na yan.
Bigas-bigas, pambigas-bigas pare ang dali.
Pare, lawayan mo yung ano, tamsi. Para mabilis mamatay.
Parang idol.
Balikisan mo, Mar.
Ha?
Eh, huwag kang hindi magansuhan.
<laughs> Hindi pa.
Pamalo.
Ay, ganito na, may pamalo pa.
Pagganso!
Ha?
Zero! Oo, malapit na, zero.
Wala, makukuha na ito palulos. Clip, clip!
Oh.
Ay, ay, ay.
Yay.
Pakainin mo para mabilis mahuli.
Clip, clip, oh. Clip, clipin mo at, ay, sos. Masalanit sa kamay pag hindi mo kiklipin.
Yay.
Huli ang pagpapalaki
Malapit na, siro.
Oh.
Malapit na.
Hindi ang tayo yan.
Yan na, malapit na, malapit na.
Wala, may nagkasunod oh.
Na. Malapit na.
Madami nga yan pare, sa ilalim.
Dami ba?
Yo, sunod doon.
Abay-abay sila, abay-abay.
May alalay pati pala yan habang naglalaro pa babaw ano.
May nag-aabay.
Abay-abay. Ay, Diana.
Oh? Ah, Diana. Ay sus.
Oo.
Ay maganda yan kay Diana.
Ba, malaki ng Diana yan ano. Kaya pala nagagalit si Pabling ay.
Kalaban niya. Laki oh.
Ah, malapit na,
Ano na?
Yan na.
malapit na, malapit.
Ah!
Ka pa, ka pa.
Malaki yan. Kasi isa.
Malaki.
Makawala pa talaga yan, ewan ko na lang.
Malaki yan.
2 kilo na eh.
Yay. Malaki. Uy, namata man lang yan.
Boy, namata.
Wala. Sa mata naman.
Tama sa mata ay.
Rambang man pala pamimiwas mong yan.
Wala sa bunganga.
Hindi lahat ng isda nahuhuli sa bunganga.
Merong sa mata.
Rambang lang pala.
Ya, opo. Ay, inay, malo. Bayan mo kaya mga...
Oh, baba mo, baba mo.
Oh. Wow, tama na, tama na, tama na. Sige. Oh, okay. Ah, tama na, tama na.
Rambang.
Rambang ang pagkahuli. Hindi man pala maalam mamiwas ito may bibig.
Sabi mo rambangan lang. <laughs>
<laughs>
Alas ko lang ko na yun.
So, ay, sinisilip yung pain kung totoo.
Malit lang ang bunganga.
Eh, malaki sa isa.
Malaki.
Tingnan daw, palit tayo.
Malaki yan.
Parehas lang.
Pares lang.
Ha?
Dalawahan to.
Sabi kaya may Chicago.
Saan ang timbangan?
Ha?
Dalawahan na yan.
Dalawahan ito.
Nasaan na yung 110 natin yung timbangan?
Minuti kay 130 naman ah. Ang isang kilo na yun, hindi ba kalating kilo na lang?
Titimbangin natin sa ano.
Pala sinisimal.
Laki ba?
Pala sinisimal na pag pinupuloy.
Malaki oh. Ito malaki oh, pati.
Lubo-lubo yung tiyan ano.
May magtuloy-tuloy pala dito di. Tagumpay, makadalawang piraso niyan.
Hindi sa malaking bangka na ako, sa malaking bangka na.
Ito, pagod ako na yun.
Ay, nadaraw sa malaking sa kaskaw. Malaking bangka. Yan lang pa yun, oh. Luto na isda.
Dalan! Dalan!
Sinabaw na ano, yellow pin.
Akin na yung pambayad. Dito yung pambayad.
0-0 mo muna.
Yung pambayad natin dyan. Ha?
Tara mo.
Oo, oh, ito.
0-0 mo muna.
Wala, hindi pa nakatara. Itara mo.
Ha? Tatara natin, tatara natin.
Itara mo.
Oh, hindi. Kung nakatara ito.
Lampas.
Lampas.
Ipitin mo na lang. Yan.
Yan.
Yan, 0-0 na. Okay na.
Hindi.
Patong mo.
Oh, bayare, bayare.
Asan pala?
2 kilos.
Wala, 2 kilos.
2 kilos sa 21. 42, bayar mo.
21 kilo.
Kilo.
21 ang kilo. 2 kilo sakto. Bayaran mo 42.
Kay ano, kay Jomar, huli ni Jomar bago.
May putal bang piso tayo?
Huli ni Jomar ngayon.
2 kilo.
Mahal yan.
Kuha na. Para ibahaw.
Wala na kami krudo. Iniwanan niyo lubid, sigarilyo na ako. Tartaro na tayo. Ay, kalokohan talaga. Oh, one plastic.
May transmission din oh. Uy.
Oh, may isda pa.
Pakoy ba ganyan?
Pakoy batuhan man.
Chong, papritos daw sa'yo, Chong.
Pakoy.
Oh, pakoy, kauhuli lang, kauhuli.
Yan yung pakoy sa amin.
Pakoy, pakoy putikan yan. Doon, doon.
Pakoy.
May ano, dyan rin. Yan ang pakoy putikan.
Pangulam ni Bossing Toyo, Totoy.
Bukas mayor ka na.
Pakoy putikan, huli ng ilyong buhanginan.
Wag ako, hindi naman. Buhangin na.